Good morning, Burias Island. Nasa gitna kami ng bundok. Ano nga, Antoinette? Nasa Kamatisan ba ito?
Ang sitio Kinamatisan, San Rafael.
Sitio Kamatisan. Hello, good morning sa inyong lahat. Ako ay nandini. Pungusin natin yung ating buhok. Kagabi ay naglugit mi sa Bisaya. So, wag niyo na pansinin yung hitsura ko kaya hindi maganda talaga sa probinsya. Huwag tayo magpaganda dito para kasi trabaho ang hanap natin. Sweater again. Tapos magtagod ta sa nilugit namin kagabi. Alas nuwebe kami natapos. Ito naman taguron man ni. Sa Bisaya pa taguron man ni siya. Mm. Di ba? So, may visitor kami darating.
Kita na lang.
Taguron man ni siya o anak para ipagsud sa sako. Masinsin. Kani pikasan pa ni? Ha?
Pwede na patimbang.
Ay, oo, pwedeng pwede na.
Oh, na na, kay nagitagod na.
Baka pwede ba kayo magsako din eh?
Pagsako ana, na timbangan na.
<laughs> Onya. Uh.
Tinagsit na puti.
Mauning sako na ni. Muning ano trabaho dito sa probinsya. Pagkatapos lugit, kita nyo na matapos lugit. Tapos pag uga na, sa Tagalog ay tuyo na. Anuhin to? Ah, pasok sa sako pag tuyo na. Kaya ito niliit para pagpasok sa sako marami malagay. Ito. Kasi nga, pag ganitong buo, ganito kalaki, masyadong maaksaya sa sako. So, ang gagawin nila, ibibiakin sa itak bago ipasok at babayuhin sa sako para masinsin, hindi para hindi lugi sa paghakot. Kasi ang hakot dito ay mahal sa habal-habal. Dati kami balsahan lang eh. Wala kaming bayad. Talaga ang kalabaw puspusan. Kaya kalabaw namin noon, apat ba o lima? Di ko na matandaan kasi seven years old. Ang last ko dito, seven years old. Kung dito, pero oh, hindi ko nakalimutan. Yung mga iba dyan, nakalimutan yung mga kanilang mga lapas. Naku, kaartihan lang yan. Ako, sa inyo ako ilagay pag na-try ko na, matingnan ko na. Hala, game lang si Usang. Ganito gawin. O, kita mo ha, nilugit namin dito ay tambak na. O, so, para siyang bundok. Small bundok. O, di ba? Ganun, tatabasin pa yan. Ganun kahirap yung kopras. Kung ako lang sana may lupa dito, kawawa yung ano eh, yung nagbantay. Kasi tatlo no? Tatlo ang ano, hati. Ang bantay isa lang, tapos tatlong may-ari hindi pa naghirap. Kung ako lang sana, hindi talaga ako pinagpala na yumaman.
Na makabili ng lupa. Hati or kahit pwede na isa, kahit common sense lang sa nag-alaga, ah, nagbantay ba sa lupa. O pwede na hati kasi sila pa magharas sa Bisaya pa.
Mm.
Magharas, linisin nila tong ilang ektaryang binabantayan. Ganito kami nung bata pa. Tapos, tapos, kawit pa yung hihilain yung mga laya.
Gastos pa dito sa pagkawit. Tapos pagpalaw pa, sariling ano bulsa yan.
Tapos, sarili pang bulsa sa nag, nagbantay.
Lug.
Tapos, mag-ano pa, babalatan pa yung kopras na kinuha. Sila din mang nagbayad sa nagbantay. Tapos, bibiak suhol pa. Kung ikaw, kung ikaw marami kayo magpamilya, kayo na magbiak, kayo din maglugit. Sa kanila din bulsa. Eh, di ba kawawa yung nagbantay? Parang tumatanggap lang yung may-ari na hayahay. Kaya yung mayaman yung may-ari na may lupa dito. Pero common sense, kung gusto mo talaga na alagaan yung lupa mo, mag-usap ng maayos na yung walang, walang lamangan. Kasi ang pagod talaga magbantay to ganito. Gusto ko talagang dinanas, danasin to kung ano, paano talaga ang magbantay. Kung ako lang sana talagang yuma, ano, makabili ng lupa. Gusto ko yung magmasiyahan yung magbantay sa aking lupa kung ako. Kaso hindi man ako pinalad. Ay, pobre man lang gihapon in taon mi. Ay, oh. Wagi yung mama sa anak ni mama. Masipag lang talaga. Oh? Yung kapatid ko, di ba? Oh. Ganun kahirap ang magkupras kaya hindi naisip sa may-ari kasi hindi nila naranasan kung paano maghirap sa lupa nila na magkupras. Mahirap. Kasi bakit? Tinry, na, tinry ko kasi yung mga ganitong bagay. Kaya kaso lang, wala talagang, di talaga pinalad si Usang nakabili ng lupa. Mayroon akong lupa. Lupa lang talaga ng paso ang kaya kong bilhin. Diba? Yan lang. Magtatrabaho na kami. Next video. Salamat sa iyong pagpanood. Thank you, thank you, thank you, thank you. Mga followers, non-followers, thank you. Mga pinsan, mga ano, thank you. Kung mayroon man dyan, nagla-like at nanonood. Thank you sa lahat. Bye-bye!